Ano lang guys, wala lang. Naglingkod-lingkod lang, picture-picture. Dinhi. Maganda siya dito. Ano lang ako dito. Nag-picture-picture. Maganda dito. Ano lang. See? Maganda dito. Ang duyan-duyan. Yan. Wala lang, ano lang ako, nag-video lang. Kasi maganda man dito. Tingnan. Okay naman Gucci. Just say. Ganda, di ba? Okay. Ano? Hello, sis. Di ano ko diri magduyan-duyan sa ko diri. Di ako sa park. Kay, ano, gusto kong magduyan-duyan. Happy birthday, sis Joanna Elaine today. Ay, ako. Andito ako sa park. Masaya naman dito sa park. Maganda rin dito. Oo, eh, ano ba yan? Ito ang mga magagandang bulaklak dito sa park. Kita ninyo? Ano siya, para siyang cup ba? Nilagay ang mga taniman dyan. Para siyang ano, yung initan sa kape. Nalaos na siya. Kasi mainit to. Mainit man. Kaya nalaos maraming mga bulaklak. Ano, para ng mga ano, yung mga kalapati. Ang mga ko ay nasa park. Nanonood, nag-ano siya. Mamaya, lumipad yan mamaya. Ayan. Ano ginawa nila? Hanap sila ng pagkain nila. Yun. Oo. Ano yan? <laughs> Ayun, nagalit yung isa.
Ano ba yan? Yung dalawa. Ayan. Yung dalawa. Couple yata.